Kaya nga ba ng 500 pesos na to na makapagnegosyo? Yan ang susubukan natin dahil sisig rice bowl ang lulutuin ko. Actually guys, first time kong gagawin ito kaya hindi ko alam kung ilang bowl ang magagawa natin dito. At malalaman din natin sa video na to kung kikita ba ang recipe na to or kung malulugi tayo. Kaya samahan niyo ko mula sa pamamalengke hanggang sa pagluluto nito. Pero ang 500 pesos na to, ingredients lang ang paggagamitan natin dito. Hindi pa kasama ang gasol, transportation, lalagyan, or kung ano pa man. Kaya tara, simulan natin ang challenge na to. Holiday po, pork siomai. Magkano po yan?
140.
140. Isa po. 140 pork siomai. Ayun guys, hindi tayo gagamit ng karne. Bali, siomai ang gagamitin natin dito. Ate, may puting sibuyas po kayo? Magkano po yan? 15. Kalamansi pa po.
10. Okay na to, yung mas madami dito.
Okay na po yan. Tapos po, sili. Sige po. Bali, paminta po.
Pino Bodro.
Pino po.
Isa lang?
Opo. May rino po. Yung maliit lang po. Isa lang po. Magkano po ba yan?
35.
Ladies choice. Magkano po yan?
95.
Sige po. Tsaka po ano, toyo, nakasachet po. May mantika po kayo nakaboting ano, yun po. Magkano po yan?
33.
Sige po. Tsaka po yan.
176.
Eto po. Ano nga po, bigas itong tig 50. Isa't kalahati po. Ano lang to? 129. 129 <laughs> na nga lang ba? Oo nga no. Oh, 120. Kompleto na. So yun nga guys, 54 pesos na lang ang natira sa atin. Tapos nakapamili na rin tayo. Kompleto na ingredients natin, may natira pa tayong sukli na 54 pesos. Kaya tara, lutuin na natin to. So yun guys, nakapamili na tayo ng mga ingredients. Bale, 446 lahat ng ito. Pero may sukli tayong 54 pesos. Yung 54 pesos na to, pwede kayong bumili ng paper bowl na lalagyan nyo. Tapos, yung mga ingredients natin, maraming sobra dito. Tulad nitong siling panigang. So, 5 piso lang to, pero napakarami. Siguro mga 2 piraso lang ang gagamitin ko. Kaya magagamit nyo pa rin siya kapag nagluto ulit kayo. Pati itong siling pula. Anong tawag dito? Siling labuyo. Oh, siling labuyo. Yan. Siguro mga 4 na piraso lang kasi baka sumobrang anghang. At saka meron din tayong kalamansi. Ito, sobra-sobra din to. Tulad nitong toyo. Ito, panigurado, so sobra din to. Kaya yung mga ingredients natin na to, karamihan dito ay magagamit pa rin natin kapag nagluto sa susunod ng sisig rice bowl. Kaya tara, hiwain na natin to para makapagluto na tayo. Kailangan i-prepare muna natin lahat ng mga ingredients bago tayo magluto para mapabilis ang ating trabaho.
Next, magsaing na tayo. Heto yung 1.5 kilong bigas na nabili ko. Grabe no? Lahat ng bilihin ngayon nagtataas na. Pero yung height mo, hindi pa. <laughs> Guys, pwedeng Java rice gawin nyo dito. Buto ng atswete lang naman ang idadagdag sa ingredients nyo. Sa rice cooker ko lang lulutuin ito, pero mas maganda kung may malaki kayong kaldero. Para sa isang saingan, marami agad ang maluluto nyo. Magpainit na tayo ng mantika. Tapos, pirituhin natin yung siomai into medium heat hanggang sa mag-golden brown ito. Guys, kaya pinapakita ko yung pamamalengke ko para may idea kayo sa costing at presyo. Di baling gumastos na ako, basta malaman nyo kung kikita ba talaga kayo sa recipe na to. Meron kasi mga nagko-comment na lugi daw sa presyo, pero hindi naman nila alam kung magkano ko lang nabili ito at kung ilang order ang magagawa ko. Yung iba kasi sa atin, mas inuuna muna magreklamo bago magnegosyo. Sa totoo lang, wala naman talagang umaasenso kapag pinairal ay puro reklamo. Guys, heto yung natira sa mantika ko. Luto na din yung ating kanin. Then, hiwain na natin yung mga siomai. Grabe, napakalutong talaga. Tunog pa lang, nakakatakam na. Nilagay ko lang to sa mixing bowl. 9 na kutsarang toyo, 9 na pirasong kalamansi, isang latang liver spread, at 4 na pirasong puting sibuyas. Guys, kung gusto nyo pang dumami yung sisig nyo, magdagdag lang kayo ng sibuyas dito. Dapat pala 8 piraso na ang nilagay ko para mas maraming order ang magawa ko. Next, maglagay tayo ng kalahating tasang mayonnaise, 2 pirasong siling panigang, 4 na pirasong siling labuyo, at 2 kutsaritang paminta pampalasa. Guys, ilalagay ko sa dulo ng video yung complete list of ingredients nito. Kaya relax lang kayo, huwag niyong intindihin yung quantity ng nilalagay ko dahil pwede mo siyang i-screenshot pagdating sa dulo. So, okay na to? O diba nakakatakam ang itsura? Maglagay na tayo ng kanin sa paper bowl. Pumapatak lang ng 2 piso ang kada lalagyan na ginamit ko. Guys, medium size pala ito. Then, itoppings na natin yung siomai sisig dito. Lagyan ulit natin ng sili yung ibabaw pampaganda. Grabe, nakakatakam naman ang itsura nito. Parang ako. <laughs>
Guys, heto yung pinakahuling sisig rice bowl na nagawa ko. Ang tanong, kikita ba tayo o kung malulugi ba tayo? Kaya naman ang nagawa ko ay 20 piraso.
Kaya naman kikita ka sa recipe na to. Kung 20 orders ito at 50 pesos ang benta mo, 1,000 pesos ang total na mapagbebentahan mo.
<laughs> Ba't nandiyan ka? Gusto mo? <laughs> Nagtatago na nga ako dito. Dix, gusto mo?
Pwede naman,
<laughs> Hindi. Masarap siya. Masarap siyang kinakain habang nagduduyan ka. Ito yung nagawa natin. 20.
20.
Pamigay natin yun. Sayang.
Tatlo akin.
Hindi, hindi ka kasama. <laughs> Hindi ka kasama. Ha? Sarap.
Kaya yung total na napagbentahan mo na 1,000, ibawas mo yung 500 pesos na puhunan mo. 500 pesos din ang tutubuin nyo. Kahit 40 pesos mo lang ibenta ang kada order nito, 300 pesos pa din ang tutubuin mo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.